Okay mga tupay, huli na naman si Daddy.
Tumatalon pa oh. Tumatalon pa talaga eh.
<laughs> Oh, sige. <laughs> Angat mo na ba, Daddy? Baka makawala.
Oo.
<laughs> Nilalaro-laro na ni Daddy.
Wala, uh, ano eh.
<laughs> Eh, hawakan natin.
Maganda yung pagkaano niya eh.
Ah, maganda pala pagkatama, Daddy.
Oo.
Yan oh. Nasa ano talaga. Hindi na makakawala yan, Daddy. Uy, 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 uy.
Ay, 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 tumatalon.
<laughs>
<laughs> Hindi ka nakawala.
Naku, hindi na nalaglag.
Hindi ka nakawala, nalaglag lang.
Hindi na makawala, nalaglag lang. <laughs> Hello, untikan pa makawala mga tupay ah.
Sabi ko sa'yo eh.
Hmm, hawak lang kita. Mm, hi, hi, hi. Okay mga tupay, may huli na naman si Daddy. Ayun, ang laki pala, Daddy. Sabi mo maliit. <laughs> Sabi mo maliit.
Oo.
Oh.
Ay, malaki din pala eh. Oh.
Malaki, oh, yun oh.
Hmm.
Oh, sige. Oh. Oh, malaki. Kala mo maliit.
Akala ko maliit eh.
<laughs> Maliit ba yan? Original pa rin mga katupay.
Oh.
Original.
Mm.
Kita. Hatak-hatakin mo muna, Daddy. Nasa lunok eh. Yan, ganyan. Di kaya?
Ano?
Di kaya?
Nasagad. Ay, ano? Nabaon. Hmm.
Uh, hatak. Okay.
Baon sa utang.
<laughs> Baon sa utang ah.
Baon sa utang.
Uy, yun. Nangalahati na mga katupay. <laughs> Yeah.
Ay, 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 ay.
<laughs> Yeah.
Hindi makakawala yun.
Ik- ikaw na lagi nakahuli, Daddy. <laughs>
Ha? Maganda yung pagkakagat talaga eh.
Oo.
No?
Hindi na makawala yan.
Makakawala na yan.
Tapos malaglag na bigla.
Ay!
<laughs> Oops. Oh, tapos malaglag bigla.
Hindi malaglag bigla oh.
<laughs> Ayun, no?
Yung pa po. Eh, dalawa yung kinain.
Dalawang pain?
Oo. Ayan oh.
Ayos ah, napakatakaw talaga niya.
Oh.
<laughs> Dalawa nga.
Dalawa.
Dalawang taga yung kinain mga tupay.
Takaw naman sa pain nito.
Okay, tanggalin ang una.
Oh.
Tanggalin ang pangalawa. Ula, lunok.
Ayun, nilunok yung isa talaga.
<laughs> Tapos, kin, tapos kinuha pa niya yung isa pa.
Dinubli-dubli talaga yung ano ano. Oo.
Gutom talaga siya.
Gutom to.
Ba't dito sa akin di siya kumain? Magkatabi lang naman tayo. <laughs> Para de.
Hmm.
Nagandahan sa pain mo, Daddy. Dito, dito, Daddy. <laughs> Naglakbay na, Daddy. Daddy, medyo, hawakan mo na, Daddy.
Hindi. Naka ano ha?
Naka-play na yan.
Oo, oh, naka-play. Sige, sige.
Oh, nandyan pa ba? Oo, oh, dito pa pala.
Oo, oh, ayun. Andiyan pa.
Malaki, Daddy.
Uy, malaki. Lagay mo dito sa gilid, dito sa gilid. Dito, dito, sa gilid. <laughs> Dito, dito, dito. Dito.
Oh, lala.
Oo.
Oh, lala.
Oh, oh.
Oh, ha?
Laki mga tupay, oh.
Laki, oh. Oh. Oh.
Uy.
Oh.
Uy. Uy.
Saan ka pa?
Okay.
Oh.
Gamitan natin dito kay.
Oh.
Matinik tayo mga tupay pag di natin gamitan ng basahan.
Laki.
Okay. Wow, wow.
Oh.
Ulala.
Oh, ha?
<laughs> Ilagay ka na. Huli. <laughs> Huli. Huli. Lo, malaki yata daddy ah. Ah, malaki nga. Malaki nga daddy oh. Di ba maka wala, baka makawala yan daddy.
Eh, pangalawa na naman.
Ay, lunok.
Nasa pangalawa na naman siya.
Lunok. Lunok na di.
Ay, pangatlo.
Pangatlo, kay mababaw na nga sila.
Medyo ano.
Pumaibabaw na sila.
Medyo malaki to.
Uy, nalunok mo. Ha, hatakin mo konti daddy. Ah, ayan. Hmm. Ayan oh. Oo. Kailangan na naman ng pang ano, tulak.
Sa ano?
<laughs>
Kailangan tulak, itulak ito. Hmm.
Oh. Okay. Oh, tanggal na mga tupay. Kalahati na nga.
Huh?
Ay, may ano? Kalahati na nga mga tupay oh.
Eh, kalahati na.
<laughs> Kalahati na sa.
Malapit nang mapuno.
<laughs> Malapit na mapuno mga tupay. Oy, malapad daddy. Oh, sige, atake mo na daddy, baka matuwa pa. <laughs> Wala ito. <laughs> Eh. <laughs> Ang laki. Malaki pala daddy.
Sa hulihan.
Oh, ganyan yung nakawala sa akin daddy.
Oo. Oo. Oo.
Daddy, ganyan yun.
Hulihan, oo. Hmm.
Yung nakawala ko. Hmm. Malaking tilapia. Puro original daddy ah. Wala tayong arroyo dito ah.
Wala, wala.
No?
Hindi tayo nakakuha. Pero sila nakakuha sila arroyo.
Wala tayong arroyo. Ha?
Sa kabila nakakuha sila ng arroyo.
Nakakuha sila doon?
Oo.
Okay. Ay, nako, si daddy na lang parati talaga. Uy, lunok.
Oh.
Lunok na di.
Ha?
Lunok. Eh.
Wala, lunok na.
Lunok na.
Ito tayo. Pantusok natin.
Hatakin mo kunti. <laughs> Doon. Hatakin mo ng kunti. Malaki pa naman. Hatakin mo.
Ay, patay.
Uy, naputol. Naku, tandaan mo yan, daddy.
Ano matatandaan, malunok na niya yung ano.
Tandaan mo yan. Ha? Ay.
Ano, sa gilid oh. Ay, ano?
Ay, nalunok mga katupay. Yan na nga mga katupay. Hapon na mga katupay. Mauwi na kami mga katupay. Ah, oh, nakahuli ka agad si Bro doon, oh. Nagkagatan doon. Tadi?
Kanduli.
Kanduli?
Oo.
Oo nga. Oh, may kumagat sa akin ah. Ah, sige. Sige, may kumagat dali mga katupay, may kumagat.
Oo. Oo.
Ayan.
Oo.
Oh. May kumagat, may kumagat. May kumagat, may kumagat. Patakbo mo. Oh, takbo.
Yeah, ano?
Ayaw na ituloy ah.
Ito, kinakagat niya.
Ha?
Kinakagat.
Kinakagat yan? Ayaw na ituloy mga tupay ah. Sige, ayan na, ayan na, ayan na. Sige, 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 takbo mo na. Takbo mo, takbo, sige. Sige, takbo, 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 takbo. Kinagat, kagat ng mga tupay oh. Kagat, kagat ng mga tupay. Wala na naman. Nawala na. Ay, hindi tinuloy. Hindi tinuloy. <laughs> Yan na, yan na na. Yan na, yan na naman. Ayaw talaga ituloy. Parang ayaw yata magpahuli mga tupay ah. Yan na mga mga katupay, hapon na mga tupay. Ah, uwi na kami. Oh, kumakagat na naman. Ah, ba't ayaw talaga ituloy? Ayaw itakbo eh. Yan na, yan na. Sige. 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 <laughs> Hinanamnam. Hinanamnam talaga. Ayaw pa itakbo. Yan mga tupay, yung huli namin mga tupay oh. Ito yung huli namin mga katupay oh. Puno, mga lahati ang kulir mga tupay. Oh. Pinalugi mga tupay. Nasa ilang kilo kaya to daddy?
Mga sampu yan.
Mahigit to? Mahigit daddy? Oh, dami. Madami mga katupay. Malaking kulir kasi itong dala namin mga katupay. Oh. Ang dami. Yan natin to. Yan oh. Tilapia. Tilapia kayo dyan. <laughs> Ano daddy? Kumagat na ba yan?
Huli.
Huli. Ay, wala talaga mga tupay. <laughs> Kaya mga tupay, sa susunod na naman nating pamimingwit mga tupay. Bye-bye sa inyong lahat mga tupay at sa mga bagong nagpa-follow sa akin at saka sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel mga tupay. Maraming salamat sa inyong lahat mga tupay. Daddy! Bye-bye! <laughs> Mga katupay, marami din silang huli dito mga katupay oh. Oh. Diba? Malalaki din mga katupay. Oh, dito lang sila ng area mga katupay. Marami rin pala kumakagat dito. Ayun oh. <laughs> Ang galing oh. <laughs> Shout out. Ah, may basketball court pa dito mga katupay. Oh, dami rin pala kumakagat dito. Malalim pa siya yung tubig, no? Ayun oh. Ang huli nila mga katupay. Dami. Oh. Ito naman, ito naman yung sa amin mga katupay.
Ayun, maraming huli yung isa na yun.
<laughs> Saan? Kasi nakababad. Ay, hindi ito. Oo, marami rin palang huli ito eh. <laughs> Oo, marami rin palang huli ito mga tupay. Oh. Oo. Oh.
Hindi na na mailagay sa tubig kasi mabigat na yan.
Oo.
Wasak na yun. Ano, wasak?
Wasak na, nawasak na nga, nga, bigat.
Mabigat.
Oo. Wasak na. Hindi na. Oh, mabigat nga. Mabigat na. Ma medyo marupok na rin. <laughs> Ah. Eh, tara dadi. Ang mga tupay, uwi na din talaga kami mga katupay dahil hapon na. No, paano na yung araw mga katupay? Si Daddy. <laughs>